So ito guys, meron tayo ditong Mirage G4. Dinala dito kagabi na tow. So ano natin? Ang problema nito, hindi nag-start. Bale, <clears throat> ang diagnose ko dito ay fuel pump. Dahil chinek ko na rin yung mga fuses tsaka relay dito. So nandiyan yung kanyang relay ng fuel pump. Tapos dito sa loob ng engine bay, meron ditong fuse box din dito. Saglit lang. So ayun. Lagay ko muna yung kawit. So yung fuse ng para sa fuel pump ay number 22 dito sa fuse box. 22 ba? Yung 15 amperes. Yan, F22. Makikita nyo yung F22, yan, 15A. F22. So yan. Which is ano dito? Yan, ito. Yung para sa sa fuel pump. <clears throat> So chinek na natin yan. Then dito sa binuksan ko na rin to kagabi, o madaling araw na. Yan. So tutungkabin nyo rin tong upuan na to. No, meron po yung clip dito oh, sa ilalim. Ayan, ayan, ayan. Clip. Naka ano po yan diyan. Naka-clip po yan diyan. Tapos ayan, tanggalin nyo yung tornilyo na tatlo. Ayan. Medyo layo natin para hindi siya masama doon sa loob. Tornilyo nitong tatlo. Then chinek ko na rin tong supply. Yan. So okay naman yung supply nito. Ito na lang, no, tatanggalin itong assembly, iaangat para ma-check, no. So tatanggalin nyo lang to, yung clip tsaka ito. Ganun nyo lang. Press nyo lang para ma-press out lang yan. Press tapos hugot. So ayan, ipo-pull out natin yan. So balik natin para malaman nyo na hindi talaga nag-start. Aray ko, sorry. <coughs> So ito ay nakapark. Tapos check engine, start natin. So yun, ayaw. So ito ay <clears throat> tawag dito. Chinek na rin natin yung ano, pagka magsususi ka. <clears throat> Pag magsususi ka pa lang, i-on mo pa lang, kailangan yung fuel dito sa linyada, ayun o, nandun sa loob kasi yun eh. Ayan yung papunta sa common rail. Hindi ko maito, mabuti. Ito. Ito. Yung nandito. Ito. Ayan, common rail. Ito pala, ito. Ito. Makita nyo ba? Ayan, ito. Ayan. So, ito, kailangan may, ano yan, ito. May fuel na papasok dito sa common rail. So, <clears throat> chinecheck din dyan, no? Iangat nyo lang tapos tulak para ma-check nyo yung ano kung meron. Yan yung galing doon sa ano, sa fuel pump ito. Ayan. So, ayan. Gusto nyo ma-check, tanggalin nyo to. Bunutin nyo dito. Bunutin tapos susian lang. <coughs> Tignan kung ano, kung may pupuswit, no? Kahit hindi nyo siya i-crank o start. Dapat pag susi nyo, may lalabas na fuel, no? Ayan. So yun lang. Kalasin muna natin yung ano, yung fuel pump niya. May special tools pala dyan guys, pantanggal niyan. So yun, may special tools ito eh, na pangtanggal. Pero yung ibang ginawa nila, pinupukpok. Ayan oh. Napalitan na kasi ito. Ayan oh. May mga tama na. So ayan. Pinukpok siya, pinukpok. Matanggal. Tapos may arrow. Yung arrow, ayan yung arrow. Arrow dapat nga nakatapat dito. Ayan, kasi may arrow din dito. Ayan, ayan. Tapat mo siya dyan. So yun, alisin muna natin to. Tanggalin natin dito, ito, tsaka ito. Bunutin natin. So ito mga idol, bunutin na natin yung fuel pump. Natanggal na natin yung takip. Wala tayong special tool na ginamit. So diniskartehan lang natin, pero huwag nyo gagawin yun. Bili kayo ng special tool na pangbaklas talaga nito. Ayan. Ayan na siya, oh.
Ayun, oh. Ayan, tapos tagilid nyo ng konti para maano yung mga natirang ano, tawag dito, crew, tawag dito yung gas, no? So tanggalin lang muna natin. So ayan, kalasin na natin, no? So ito yung fuel pump, no? Wala tayong mabilihan ngayon dahil linggo. So dito muna tayo, 2004, 10, 20, 20. October 20, 2024 itong bomba. So kalasin na natin. Pwede nyo tanggalin yung ano dito. Yan. Ito yung para sa motor ito, yung gray tsaka black. Tapos nandito siya. Ito, kung gusto niyo testingin ito. Yung sa may triangle, ito yung motor. So ito yung floater, no? Ito yung motor, floater. So yan. Ikutin nyo lang yung socket ng motor. So natin mamaya yan, kuya. Kasi gabi.
Hmm.
Gabi na yun.
Mahirap gumawa dun. Wala, pagbaba ko ng ano, flyover, galing ako, pauwi na ako eh. Bigla na lang, ano, nag-engine check, nag-ilaw.
Tumirik. Check engine.
Tapos, oo.
So ito yung socket. Tapos ito. Ito. Yan. Yun. Tapos ano pa ba? Meron siyang circlip dito. Yan. So nagawa na to dati. Yung isa nawala na yung lock niya. Nawala na yung lock ng isa. Nawala na yung circlip, pero didiskarte tayo ng circlip. Wala na rin yata yung spring. Parang may spring pang isa to. Ayan kuya, oh. Kasi dapat dalawa.
Ay, gano'n?
Oo, ayan oh. Kung meron siyang spring ha. First time ko siya magbaklas nito.
Mukhang wala. Mukhang wala yata.
Parang wala siguro.
Oo, wala.
So, alisin natin yung circlip. Clip. Oo. Maliit yung ano, yung tool natin. May screwdriver ka ba dyan, kuya?
Ay!
Wala.
Ang ano ko lang diyan, wala siya eh. Ang ano ko lang yung, tawag to? Yung, ano, sirens. Sa ano.
Sirens. Bukan nga natin kung kaya buka. Yung hindi tinatanggal yan.
Ah, kailangan talaga tanggalin, oh.
Binubuka lang. Kailangan tanggalin.
Oh, kailangan talaga hugutin yun. So, wait lang ha, didiskarte lang tayo pantanggal dito. Pause muna natin. So, balik natin. <clears throat> Ito palang circlip, no? Natin circlip. Yun. So, ito yung circlip. So, meron na akong isang circlip pamalit doon sa nawawala niyang isa. So, ito. Ayan na. I-ano muna natin to. Isa. Hindi naman magkakano yan kasi tatlo yung ano, yung butas. Para mahiwalay lang ng konti. Ayun. So, ganun. Tapos, ayan. Ayun. Angat na, oh. Tapos, lagyan natin to sensor. Sensor ba to? Sensor. Nakita ko nga rin tinanggal nila to. Yung sensor na to. Kasi, hindi siya mahuhugot doon. So, yun yung tatanggalin. Buka lang natin. Ayan. So, yun. Ayan, sensor. Tapos, angat na. Ayan. Ayan na. Ito na. Ayan.
Yun.
So, yun. Tapos, yan, yung fuel filter niya, oh.
Okay pa naman.
Oh, marumi na rin to.
Malis pa.
So, yan. Yan, tanggal lang na ganun.
Papalitan. Ipapalit lang yung bago, no?
Tingnan nga natin kung parehas. Ayun, parehas nga. So, yun, parehas.
Ilalim talaga.
So, tapos, buksan nyo to.
Ayusin nyo to. Ito. Yun. Pato. Makunat.
Sa ilalim pala, sa loob pala, no?
Nasa loob po yan. Lumipad. So, yun. Then, kunin nyo na to. Makukuha nyo na yung fuel pump. Ito na yun. Hugutin nyo lang na ganun. Yan. Hugot lang, hugot. Yun. So, yun na yun. Meron siyang o-ring doon sa loob. Uy, wala. Nasaan yung o-ring? Ayun, naiwan yung o-ring. O-ring niya. Tapon muna natin. So, tuloy na tayo. Ito yung luma. Nakakabit pa. Ito yung bago, no? So, may nakalagay na negative positive. So, tanggalin nyo lang tong ano. Ayan. Lipat nyo lang na ganun. So, yun. Tapos, yung isa. Lipat nyo lang din. Oh, matigas. Gamitan natin ng pansikwat, syempre. Ayan. Lipat nyo lang na ganun. Yun. So, yun na. Okay na. Then, ano na natin? Pag ito, medyo maluwag. Medyo siya maluwag. Anuhan nyo. Pitin nyo ng konti. Ayan. Para hindi siya mag-loose. Loose connection. Yan. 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 Tapos, o-ring. May o-ring to sa loob. <clears throat> May o-ring. Yan, o-ring. Lagay nyo dito sa loob. Doon sa loob. Pasok nyo doon. O-ring. Sa loob. Uy. Hindi nyo kasi maikakabit pagka ano. Pag nilagay nyo yung fuel pump, hindi nyo maibalik yan. Pag inuna nyo yung, pag sinama, nilagay nyo yung o-ring doon sa fuel pump kagad. Pasok nyo lang doon. Yan. Magsisetting na yan doon sa loob. Ayan, tapos, balik nyo na yung fuel pump. Ayan, ganun lang. Ayan. Yun o. Yun. Shoot nyo na doon. Yan. So, nag-shoot na. Balik nyo na tong kable na yan.
Then, yung nasa ilalim, nasaan na ba yun? Ito. Ayan. Lagay nyo siya dito. Ayan. Tapos, filter. Ah, hindi. Mamaya na yung filter. Yung cover. Ito. Ayan. Ito. Oh. Tapos, filter. Oh, ayan. Higpit naman yan. Yun. Okay na. Then, balik nyo na ito. Ano natin to? Paano ba ibalik to? Ito. Op. Hindi. Tapat natin to dito. Dito. Ayan. Ganyan siya. Ayan, ganyan. Ayan. Yun, ganito. Parang hindi ah. Natin. Ay, pumasok. Ganito. Ganito. Ayan. So, yun. Tapos, ito. May o-ring. Ayan, nag-stop na. Then, ito. Ito. Ground yata ito. Ayan. Tapos, ito. Spring. Dito. Spring. Tapos, shoot nyo na doon. Yun. Ayan na. Okay na. Then, lagay nyo yung mga circlip. Tapos, ito. Itong tatlo. Unahin muna natin itong dalawa. Kasi nasa loob siya. Ayan. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Okay na. Circlip na lang. Ibabalik. Ito. Clip. Yun. Okay na. Pwede na.
Natin lagay yung isa, circlip.
Nakakuha na isa, Cha? Nakakuha ka isa?
Oh, meron.
<laughs> Buti ano ka.
Kaso hindi kasya eh. Iba eh. Pero okay na yun. Hindi na siya bibitaw.
Oo.
Pero dapat meron. Walang type eh, walang kaparehas eh.
Ah.
Medyo malaki yung akin. Hindi siya kasya eh. Ayan, hindi kasya.
Oo nga, malaki nga.
Pero okay na to. So yun, balik na natin to. Lagay na natin dun para matesting. So yun lang guys. Basta itong maliliit, itong maliit sa fuel pump. Ito yung ano niya, floater. Ito yung fuel pump. Kung magte-testing kayo, yan, check nyo mabuti mga connection, no? Okay.
Ito, ako lang
Ito takip. Wala ito takip ng ano to, fuel pump na luma. Tara, babalik na namin. So ito guys, babalik na natin yung fuel pump. Merong guide to ha. Ayan, nakikita niyo yung gilid na yan. Yan oh, yung may dalawang parang ano, nakatayo. Tapos yan, yung kabila na yan. So ito, tatama yan dito. Yan oh, merong uka. Yan. So diyan siya dapat tumama. Tapos may arrow siya, yun yung arrow. Hindi makita dahil ano, madilim, ayan, may arrow. May arrow po yan, may arrow. So doon siya tatama dapat ha. Yan. Ilagay natin. Doon siya ma-shoot. So ang posisyon pag ganito. Ayun. Pag ganyan ang posisyon. I-ganon nyo lang. Ay, lagay mo muna ano kaya yung o-ring.
Ito.
Oh, lagay mo muna o-ring. Yan, dyan. Baka makalimutan yung o-ring, sisingaw yan mga brother.
Paano ba ganyan?
Ayan, yan, yan. Yan, kuya.
Ay, dito lang.
So, diskartehan muna namin yung o-ring at ikakabit. So, mabilisan lang ito mga sir. Kasi palubat na ako. Balik na. Under siya, mamamatay.
Oo nga, no?
Under patay, under patay. Ganun.
Kailangan matanggal yung hangin, no?
Oo. So, ayan oh.
Ah, mas madalis na ano, ilak. Ah, kasi kanina walang grasa.
Maganit.
Maganit, oh.
Kailangan talaga meron kayong tool. Special tool. Para mahigpitan. Ayan. So, ilang mga sir. Balik lang namin to ha. So, ito guys. Nakapag-bleed na tayo. So, check na natin kung aandar. Susi. Start. Oh, yan na. Mandar na. Wala nang check engine. Tumaas na yung RPM. So, yun. Makakauwi na ito. Balik na natin yung mga tinanggal natin. So, ito guys. Goods na yung ano, tawag dito, Mirage. Aalis na. Maandar na.
Pinreker yan kagabi. Ngayon, goods na. Biyahe na ulit. Grab yan, grab. God bless, Pops.